Ay, nagmaulan yung gamit ko, oh.
Oo. D I Y. Oh, ang galing oh. Yeah! <laughs> Okay, dito kami. Oh. Welcome to the jungle po. Oh.
Diyan dati.
Hituan.
Hmm, diyan.
Apalit, bamboo. Ayun oh. Kulang oh. Masyado. Release. <laughs> Oh. Tara din tayo. So ayan, let's go. Ayan. The last destination daw. <laughs> Ayan ah, dito na kami sa tour.
Ano yan?
Ulang oh.
Kakalay po.
Alay, oh. Laki ng huli ko lang, oh.
Ah, shoutout sa mga ka-anglers ko dyan, ha.
Sana all. Shout out, sir. Pa, may mga angler pa tayo dyan oh. Oh.
Angat pa kaya, ma'am.
Huli ah. Masak. Kaulang na oh.
Wala pa lang.
Bibiyo lang. Wala. Wala, tayo pa lang.
Ito pa, ako pa lang.
<laughs> Tayo pa lang kakaga. <laughs> Kaon, kaon. Uy, wala.
Wala, na-late eh.
Ay. Linusot niya eh, no? Sige lang, lalabas din yan. Ako wala. Kanduli. <laughs> Ang ganda ba ng pagkakabiwas eh. <laughs> Sakto-sakto, magkakapitik ka, boss. Dito nga ako para di kayo masiro eh. Sabi niya eh.
Ayaw din naman sa akin.
Ayaw niyo naman sa akin. Ayan, oh. Sir, thank you. Laki boss ah.
Nga, yo.
Sulit ka ah.
Chamba.
Tayo namimingwit sa taas oh. Ayun yung mga net nila oh, sa ilalim oh. Ayan oh, dumating na kami sa destination namin mga kaibigan. <laughs> Another day, another watch.
Alam mo ba, Anthony, one year ago, nung nandito tayo.
<laughs> Boss side pala eh. Park yata ito eh. Pagpasok sa loob oh. Ha?
Palit, bamboo.
Ha? Apali, Bamboo, Eco Abe Park. Ayan oh. So ano kaya meron dyan, no? Anong isda kaya mahuli natin dyan? Ikaw boss, may idea ka?
May hituan dyan dati.
Hituan?
Hmm, dyan. Pero ano, hindi pwede hulihin.
Ah, pinapalaki lang.
Ayun oh.
Dala natin ah. Mailong.
Ba? Maganda yung ano dito, oh, bamboo. Dito kami, oh. Welcome to the jungle po. Oh. Ayan oh.
Sir, salamat pa.
Sir, thank you. Ayan oh.
Ganda dito, no? Tambayan. Pero mga upuan yan, eh.
Ah, Apalit Bamboo Eco. Uy, malaking panalok dito. Mukhang may mga malalaking isda rito ah. Apalit Bamboo Eco Abe. Sa picture tayo. Ang thumbnail. Dito pala sa gitna oh. Pasunod na. Tayo namimingwit sa taas oh.
Pag man na yung araw.
Ayun yung mga net nila oh, sa ilalim oh. Ayun oh. Ayun ang net. Pag natapos ka dito, may sakit ka na sa baga. <laughs>
Sila ng mga puno ng ano.
Tara din tayo. So ayan, let's go. Pausog. Ayun oh. Eh, balsa pala rito.
Walang lamok.
Dere, pwede na pala natin iihaw dyan kagad eh oh. Malaki pala ihawan natin eh. Ayan. The last destination daw. <laughs> Final destination pala no. So ayan. Andito kami kanina sa ilalim ng Eco Park, no? Ito yung Eco Park sa ilalim. Umakyat lang kami dito sa tulay, no? Para masubukan.
Gusto mo kakain na paki-abot,
Kaso nga lang, pagka kumagat ng malaki dyan, okay, huwag natin problemahin yun. Importante makahuli tayo. Subukan natin, no? Nakailan lipat na kami. <laughs> Ayan, oh, dito na kami sa tulay.
Ano yan? Sumama naman siya sa
Bakit na kami? Ay, iba nandun sa baba. Kami nandito sa taas. So, ayun, dyan kami kanina sa ilalim. Ayan, oh. Dami rin nagpi-fishing rito. Ano ni? <laughs> Hirap na hirap ka na ba?
Ito na lang, magan. Bibilang ko na ng gulong to eh. Oh, may isa pa.
Hirap na hirap ka na ba ni? So, ayan, oh.
Ay, kala ko sa Elvin, eh.
Yan oh, kanya-kanyang pwesto oh. May pumipwesto doon sa tulay. Meron dito sa taas.
Oh, laki ng ulang oh.
Ayan oh. Ayan oh. Anong timing oh. Timing uli, meron pa dun. Pucha na, basa. Ayan oh, ulang oh.
Master Kaloy, oh. Laki ng huling ulang, oh.
Sana all.
Shout out.
Shout out, sir.
Sana po makahuli.
Ayun pa, may mga angler pa tayo dun oh.
Ayo.
Oh.
Ah, shoutout nga pala kay Master P J.
Oh, si Master P J.
Shout out.
Shout out.
Ayun oh. Ayun oh. So positive, may ulang no. Tayo kaya, makakaulang ba tayo? O ulang huhuli? Ulang mahuhuli. Uy, maganda pala dito oh. Dito tayo oh. No. Yan oh. Yan oh. Eh, puro roho yun ah oh.
Oo nga eh.
Lalaki no? Maambon pa. Dito kami, bumaba kami, medyo nakakatakot lang no. Kasi mga angler tayo doon kasama oh. Hindi sa baba oh. So sana makadali tayo. Ni, makakauli ba tayo ni?
Gulabi.
Hey, Bulats. Kaya.
Ano pa?
Yung ano.
Ah. Hey, Bulats.
Yung pula.
Tara. Yun oh, ang galing oh.
Ay, salo.
Huli ah.
Hirap pala tayo pag wala tayo sa... Keshe.
Oo. Ano ma ano kaya paing nun?
Masa.
Masa? Sana all. Sabi mga buddy, nakapukol na tayo no. <laughs> Tamang nood lang tayo dito. <laughs> Laki yun oh. Laki oh. Hmm. Laki ng roho oh. Dami niya na. Puro roho na dadali niya. Tignan mo, ni.
Oo nga, no.
Puro roho. Okay, kabisado nila kagat dito eh.
Oo.
Mga tiga rito, ka, alam nila yung ano.
Huwag ka mag-alala, meron din tayo niyan mamaya.
Ano kaya paing nila? Masa? Ha? Bibili? <laughs> Ito, ginagalaw yata isa oh.
Ah. Anong ano yung paing nila, madam? Anong paing nila? Anong paing nila? Masa. Pwede, no? Pwede, pero depende. <laughs> Pwede, pero depende. Masa. Tinapay kaya? Kao lang na, oh.
Isa pa lang.
Bibiyo lang.
Nasa ano daw pala siya eh? <laughs> Huwag mo ko inggitin pag ako huli. Mas malaki pa yun.
<laughs>
Ay, isa pala.
Ulang, oh. Aray! Sinipit ako.
Wala pa sipit.
Oh.
Madam.
Wala, tayo pa lang.
Ito pa ako parang kakagat.
<laughs> Tayo pa lang kakagat. <laughs> Sila, lalaki na ng huli. Yun, oh. Kaon, kaon.
Isali mo na rin kaya etong kanin. Mm-mm. No. Alam mo na.
Uy, wala.
Wala, na late eh.
Ay, lakas pa naman. Masa.
Nasa? Ang lakas, ang lakas ng ganun.
Lakas ni yugyug eh.
Kaya.
Hindi, sige lang. Kaya mo lang. Malaki yan.
Ay, shit, sumabit!
Linusot niya eh, no? Sige lang, lalabas din yan. Oh. Wala na? Meron. Niyuyugyug niya eh. Wala na? Wala na yan. Sige, retrieve mo. Wala na. Lakas eh, no?
Ayun nga, oh, wala na yung bulati ko, oh.
Oo. Naku, wala. Kanduli. <laughs> Pinagtagpo at di tinadhana. <laughs> Vision. Ang ganda ba ng pagkakabiwas eh. <laughs> Saktong-sakto magkakapitik ha, boss. Saktong-sakto magkakapitik ha. Predator na naman ah. <laughs> <laughs>
Kala ko, huli.
Sa sayang paing, sabi natin. <laughs> Hindi, lakas kasi nung kumawag eh, no? Tapos sumunod naman to, no? Kala mo talaga ang laki, no?
O kayo, nagrereklamo kayo, kinagatan na nga kayo.
<laughs> Sabi nga, nandito nga ako para di kayo masiro eh.
Kaya nga eh.
Sabi niya eh.
Mas ayaw niyo naman sa akin.
Ayaw niyo naman sa akin. <laughs> Friendly yun eh, no? Friendly masyado. Release. <laughs>
Ano sa akin?
Ug. Ang laki, boss ah.
Laki nga eh, oh.
Sulit ka ah.
Chamba, pangatlo na.
Ano ang paing mo, boss?
Ano bulate?
Pero yung sima mo pang ano talaga?
D I Y yan. Hindi, hindi nabibili sa Shopee.
Ah, D I Y. Oh, ang galing oh. Galing ng ano nyo.
Pero pagka gusto niyo rito, may, na, may nagbebenta rito eh.
Ah, ganun.
Oo.
Galing ng sima ni boss oh.
Oo nga.
Paikot-ikot. Talagang di siya makakawala, no?
Hindi na.
Galing sulit oh. Puro ulang.
Meron din siya sa post kaya lang hindi nag-ano.
Hmm. Ang laki, no? <laughs> Kinagatan siya, boss, kanina, sayang. <laughs> Malaki rin. <laughs> Ay, yung sipit niya, no? Yung kumakapit sa lupa.
Nakakasipit din.
Hmm. So, ayun mga buddy, no? At pauwi na rin kami. <laughs> So, palubat na rin ako. So, tingnan, ah, habol na siguro ako ng video mamaya kung makakahuli pa. So, wala. Negative. <laughs> Wala akong nahuli. So, sila meron pa isa-isa. Itong kabila meron din. Tapos doon sa kabila meron. So, yun. Kita lang tayo. Bawi tayo next time. Wala eh. Lutang paisip ko eh. Nabakante ako ng matagal na panahon sa pag-fishing. <laughs> Sige, see you next time. Bye.